Ang susunod na magde-declaim ay si Cecilio Sasuman.
Ako po yun, Tititilio Tatuman.
Ah, eh, sigurado ka?
Sigurado po ako, nag-entayo nga po ako tamin.
Ah, teka, sandali. Mukhang may problema ka, iho eh.
Sobra naman po kayo magsalita. Porke ganito ako magsalita, hindi niyo man lang ako tutubukan. Titikapin ko po na maging magaling talaga kayo. Nag-practice pa po ako tamin, tabahin namin. Tignan po, tubukan niyo na po ako. Sige na po.
<laughs> Sige, sige na. Um, ladies and gentlemen, si Tetilio, ah, Este Cecilio Sasuman.
Salamat po. Ang pamagat po ng i-declaim ko ngayon ay Sino ang dapat titihin? Sino ang dapat titihin? Limot, limot, tigna, pengin ng limot, bibili kasi ako ng torbetet. Matalap tiptipin ng torbetet. Dahil ito ay tunay na malata. Buti na lang may isang babae taking nagbigay ng tampung pito. Wala pa raw siyang matawa. Ang ibig sabihin, siya ay ang taya-taya ko dahil mahilig ako ta- kung akong mag-aatawa, gusto ko ay ang kato, biglang dumating ang bading niyang katama. Inaway ako at tinuntok tanot ang takit-takit ng aking note. Kaya tabi ko ta ka na, lagot ka takin, itutumbong kita! At sabi niya sa akin, puro katumbong, puro katumbong! Wala kang alam gawin kundi tumbong! Kaya ang ginawa ko, tinigawan ko rin siya! Ang sabi ko, huwag mo kong titihin dahil kilala kita! Wala ka rin alam kundi ang maniti ng maniti, puro katiti, puro katiti, puro katiti! Ang mabuti pa, kayo na ang magtabi kung sino sa aming dalawa ang dapat itumbong at titihin.